Guys, alis kami ngayon. Lalabas muna kami. Sa labas kami kakain dahil Sabbath day ko ngayon.
Sabbath
Isa-celebrate lang namin yung anibersaryo ng aking pagiging Kristiyano. Kaya, alin na ka?
Let's go!
Sama na kayo.
Hey everyone! Welcome to our vlog.
Ayan, family.
Okay na? Yeah.
Si Daddy. Daddy.
Ayan. Yan ang mga gugulo kong mga anak. Ito, pasimuno. Yan. Yan ang pasimuno sa magugulo kong mga anak.
What do you think about going upstairs now so we can eat?
Papanik kami sa taas para kumain. Sana samahan.
Ito po, ganito po kalaki yung tiyan talaga ni Papa. Say hello to the tummy.
Ayan, nandito na kami ngayon sa Bulgogi. Dito kami mag-take ng supper. Tapos, after dito, bahala na kung saan kami pumunta. Baka sa Starbucks or sama ko yung aking hipag at saka bilas.
Hello!
Ayan.
Ayan sila. Kita ka ba, Jake?
Ah, kitang-kita at ang laki kasi.
Oh, ayan. Ayan ang aking asawa.
Hello! Happy Sabbath, Daddy!
Salamat sa Diyos.
Nag-celebrate po kami ng Sabbath din ni Daddy. 3 years na po siya ngayon sa
Celebration po ng aking anibersaryo para sa pagiging Kristiyano na dinadaos ko po taon-taon. This is my second time, my second year.
third year.
But third year na po ako.
Yes.
Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyo sa naganap ngayong araw na ito. At nagkasama-sama kami ng aking mga anak. Salamat po at halika kayo. Yan po ang aking bunso. Etong mahilig mag-vlog eh.
Hey guys!
Ayan. At saka yung aking panganay, ayun. Ayun, si ate, ayun si Mimi, yung pamangkin ko. Ayan si Ina, pamangkin ko. Itong aking anak na super kulit.
1,000.
Ayan.
Nakaka-hurt ang feelings.
Ayan. Iwanan ko po yung aking recorder dito. At sama-sama po tayong manood.
Mahal na.
Ay, manood, kumain. Kaya ito na po yung mga pagkain namin.
Eh di pag ano mamaya, ano na yun?
Medyo ito lang ang nakilala ko. Yan lang ang nakilala ko. Yung hindi ko kilala. Pero i-introduce sa akin mamaya. At saka ito, alam ko egg to. Ito, alam ko dilis. Ito, alam ko patis.
Wala pa yung ano eh.
Kimchi. Kimchi. Ito po pagkain ng manok.
Hindi, sa inyo yan, mahal. Marami kang food dito.
Wait, the chicken is I got you.
You got it.
Saan na si ate girl?
I'm full.
Sige, ganyanin ulit natin. Hinaan ulit natin.
Ang busog na ako. Sa kimchi, sa rice, and sa
Hindi mo pinatay?
Dati parang mas naubos mo na yan kaysa kumain.
Kunwari ko nag-blow out sa amin. Maraming maraming salamat sa anak kong si Michelle sa pag blow out sa amin dito sa <coughs> ano to? Bulgogi. Bulgogi.
Will you please repeat it?
Bulgogi.
Bulgogi Brothers.
Meanwhile.
Nagve-video sila, guys. So guys, today mag-H&M kami.
Can I hold?
Ah.
Hey guys, we're here. So we're walking.
Guys, alam niyo ba, takot ako sa escalator.
Can you hold it?
Hala, laki ng mukha ko dun. Laki na angle ko dun. Nakakangalay pala mag-vlog, guys. Dapat di ko na to ginagawa. Char. So, nandito na kami sa H&M. Ah, punta dun sa girls. Wait lang, may gusto kong bilhin eh.
A few moments later.
Guys, tapos na kami. Ano pang inaantay nyo? Kayo naman. Dito na kayo sa Bulgogi Brothers. Kaya, sinisiguro ko sa inyo, maliligayahan kayo. Kain na kayo.
Dito lang po ito sa Ibiya.
Dito lang po ito sa Ibiya.
Ibiya.
Evia, no? Evia.
Pa.
Okay, bye-bye. See you. Baka magaya pa yung mga anak ko sa ano to?
Starbucks.
Yung Starbucks. Kaya mamaya ulit, kita-kita tayo. Salamat sa Diyos at nakaraos ang aking Sabbath anniversary. Bye!